Ipinagdiwang ng Pangil Adventist Church ang kanilang ika-isang daan at limang anibersaryo ng pananampalataya, isang makulay na pagdiriwang ng pagkakaisa at paglago sa pananampalataya sa loob ng maraming taon. Patunay ito sa kabutihan ng Diyos sa bawat isa. Ang mga biyayang hatid nasa balitang may pag-asa ni Leah Antoinette Balgua.
Isang espesyal na araw ng Sabado ang ginunita ng Pangil Adventist Church sa pagdiriwang ng kanilang ika-isang daan at limang taong anibersaryo sa temang From Generation to Generation, A Legacy of Faith.
Tampok sa programa ang kahalagahan ng pananampalatayang ipinamana ng mga naunang henerasyon at patuloy na pagsasabuhay ng kasalukuyang mga miyembro. Nagsilbing paalala sa lahat na ang tapat na pag-akay ng Diyos ay nagbubunga ng mabuti.
Sa pangalan ng South Central Luzon Conference, kami ay mainit at malugod na bumabati sa iglesia dito ng Pangil Laguna. Malugod namin binabati kayo ng one hundred fifth anniversary at nawa ang inyong pananampalataya ay magpatuloy hanggang sa pagdating ng ating Panginoon.
Mula sa kaunting bilang ng mga mananampalatayang unang tumanggap ng katotohanan noong nineteen nineteen, ngayon ay higit apat na daan na ang mga miyembro ng Pangil S D A Church, kabilang na ang mga pamilya mula sa mga karatig bayan. Kasabay ng paglago ay ang pangangailangang mapalawak ang lugar ng pagsamba, dahilan kung bakit isinusulong na ngayon ang pagpapagawa ng bagong gusali upang mapagkasya ang dumaraming bilang ng dumadalo tuwing Sabat.
Ang kanilang uh, theme ng anibersaryong ito ay Legacy of Faith from Generation to Generation. Ang pananampalatayang ito ay kanilang minana sa kanilang mga ninuno. Kaya ang kanilang kasalukuyang pananampalataya ay bunga ng kanilang karanasan sa nakaraan. Kaya kanilang ipagpatuloy ang misyon ng Iglesia ng Pangil sa hinaharap na ang mabuting balita ay kanilang ikalat sa mga kalugnog na mga barangay at mga bayan.
Bilang pagkilala sa mahalagang papel ng Pangil S D A Church sa kasaysayan ng Adventismo sa rehiyon, iginawad ng S C L C ang one hundred thousand pesos cash incentive at isang sertipiko ng pagkilala. Ang insentibong ito ay bahagi ng programa ng S C L C para sa lahat ng mga lokal na iglesia na umabot na sa isang daang taon ng paglilingkod at pagbabahagi ng Ebanghelyo. Ang anibersaryo ay hindi lamang pagdiriwang ng kasaysayan, kundi isang panibagong panawagan para sa pagkakaisa, katapatan sa misyon at patuloy na paglilingkod.
Mula po noon hanggang ngayon nakita ko ang malaking paglago, ang pagunlad ng ating church. Kaya uh, akin pong mensahe sa ating lahat na naway magpatuloy po tayo sa kasiglahan, Magpatuloy tayo sa katapatan at nawa ang Iglesia ng Pangil ay patuloy pong umunlad. Magkaroon pa ito ng maraming mga anak at naway tayong lahat maging tapat hanggang sa dumating ang ating Panginoon. Handa po tayong sumalubong sa kanyang ikalawang pagdating.
Sa harap ng mga bagong hamon at oportunidad, nananatili ang simbahan ng Pangil bilang isang ilaw ng pananampalataya, isang pamana na patuloy na ipinapasa mula henerasyon hanggang henerasyon. Layunin ay maghatid ng balitang may pag-asa. Ako si Leah Antoinette Balgua, nag-uulat para sa Hope Today H C N P News.